Guys, ang mumura ng mga bilihin dito sa IKEA. IKEA. Tingnan nyo, oh. 1920, oh. Andito ako sa IKEA, guys. Kasi nakikita ko kasing ano ay mura ang bilihin dito. Lalo na pag nag-sale sila. Ang mura nga pala, oh.
Candles, clothes napkins, bath mat with rubber ball.
Ito yung gusto kong ano, gusto kong plato. Oh, yun lang ang ano niya, oh. 90 cent plate. Okay. Gaganda. Naka-sale sila. Naka-sale po sila. Pero manipis.
哎呀，因为你已经看了对吗？
Pero manipis siya. Ang ganda dito mamili, eh, ano. Ganda ng mangkok, oh. 190. 190, oh. Set na to. Ang ganda, oh. $79. <laughs> IKEA Queensway. Akala ko plastic to. 190 din. 190 din. May music dito. Ano to? Tong-tong. Tong. Okay na tong. May gusto ako dito. Stop, guys.
490 lowest. Wala ka man lang makita ang ano dito. <laughs> Ang ganda ng pwesto niya, naghihintay. Hintay sa amo niya. Ito ang kortina ni Lola. Oh, di man lang palitan yung kortina ni Lola. Ah. Short curtain. $25 lang. Lang. Ay, pagod na, nakahiga na. Oh. Bedsheet. Mahal. Ganda ng ano, oh, faucet. Faucet, oh. <laughs> Ang cute naman. Oh. Kano? Tino. $20. Hawak din pala dito. Mat. Basket. Uway. Uway na ano. May uway oh. Uway. Organized na pala.
对啊，那你加上你的。
Ba't kita ka na amo? 190 lang oh.
Ich finde lieber was Helles. Es gab, das ist aber sehr klein auch sowas.
190. Para hindi madulas si Lolo. Ang kapit. 190 lang doormat. Yung mga binibili niya kasi madulas.
Ang gaganda ng mga ano, oh. Ang bibigat. <laughs> Ang music dito. Original to mga to, hindi man ano. Daming garapon. Ito kayang kano, 290. Gusto ko yung may ano. Yung mga ano. 1790. Ang klaro ko yun ah. Tapos na tayo. Chalo. IKEA. Ay, nagtingin-tingin lang naman. <laughs>
Tapos, gaganunin niya. Pag nainis na yung panganay. Visit ka! Iiyak.
May McDonald doon. Kain tayo dinner. IKEA Queensway. Galing ako sa Paya Lebar. Bumaba sa Orchard. Uwi na tayo. 5:30 na ng hapon.
Yeah, but the face like, oh, okay lah. They say it's like wrinkle.
No, it was on that day. So iron, iron, iron. Why you hold the hand like he was afraid he run away. So put iron.
Hindi ko napupuntahan dati. Ayan. <laughs> Dati kasi laging busy sa volleyball. Kaya hindi nakakapamasyal. Kayang-kaya ko naman mamasyal kahit mag-isa lang ako. Kasi ayaw ko samahan ni Beshi. Ewan ko kung may kadet. Beshi, may kadet ka ba ka, Beshi? Galing tayo doon, oh. Yan. IKEA. Momentos. Shout out everyone! And maraming salamat po sa mga tambayers sa aking live. Shout out Teresa Francisco Vlog, Raymark TV, Lynn Oraye, Ninong G, Kuya Manny, Sibilyar, Green Winner, May Vlog, Maps Makes Vlog. Shout out kay Kabsat Shy Bella, Frenzy Hub. Sa aking mga members, maraming salamat po sa inyong pagtitiwala, sa pagre-renew ng inyong mga membership. Thank you po. Dito tayo sa Anchor Point. Anchor Points. Oh, ganda dyan, oh. Anchor Points. Ito naman tayo sa Queensway Shopping Center. Queensway Shopping Center.